Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, arrest order laban kay Harry Roque at Cassy Ong, inilabas na ng korte. Court of Appeals, binaliktad ang pag-absuelto sa isang drug case ni former Senator Leila de Lima. Bilang ng mga bumoto ngayong eleksyon, pinakamataas sa kasaysayan ng midterm elections. Proklamasyon ng mga nanalong senador, tuloy na tuloy na sa Sabado. House Leader, tiwalang aangat ang kalidad ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte dahil sa dalawang bagong makakasama sa prosekusyon. Mid-year bonus naman ng mga kawani ng gobyerno, matatanggap na simula ngayong araw. At PAGASA, hindi pa daw maidideklara ang opisyal na rainy season sa kabila ng mga nararanasang pag-ulan.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, May 15, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nag-issue na po ng warrant of arrest ang korte laban kina dating presidential spokesperson Harry Roque at Cassandra Li Ong. Inilabas po ng Angeles Pampanga Regional Trial Court Branch 118 ang arrest order laban kina Roque at Ong para naman sa qualified human trafficking charges na may kinalaman yan sa operasyon ng Lucky South 99 Pogo sa Porac, Pampanga. Maliban naman kina Roque at Ong, kasama rin sa pinaaresto ay ang 48 iba pang sangkot sa operasyon nito. Bago ito, una nang nanindigan si Roque na wala siyang direktang kaugnayan sa Lucky South 99. Samantala, pumalag naman ang dating presidential spokesperson at sinabing ang pagpapalabas ng warrant of arrest ay bahagi ng hindi makatarungang pag-uusig sa kanya.
Biktima anya siya ng political persecution ng Administrasyong Marcos dahil isa siyang kaalyado ng mga Duterte. Gagamitin niya raw ang arrest warrant na ito na dahilan para palakasin pa ang asylum request niya sa the Netherlands.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ni-reverse naman ng Court of Appeals o CA 8 Division ang acquittal ni dating Senadora Leila de Lima sa isa sa mga drug case nito. Pinagbigyan ng CA ang hiling na petition for certiorari na inihain ng Office of the Solicitor General. Dahil dito, tinitingnan kung mabubuksang muli ang trial para sa drug charge ni de Lima na una nang binasura ng Muntinlupa RTC Branch 204. Ang desisyon ay may petsang April 30, 2025 pero nailabas nitong May 15. Samantala, sa text message sa Brigada News FM Manila sa isa sa mga abogado ni De Lima, sinabi ni Attorney Dino De Leon na hindi pa nila natatanggap ang kopya ng desisyon. June 2024, nang ibasura ang lahat ng tatlong drug cases na isinampa laban sa dating senadora na kritiko ng Administrasyong Duterte.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Bilang po ng mga bumoto ngayong eleksyon, pinakamataas sa kasaysayan ng midterm elections. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinakamataas sa kasaysayan ng midterm elections ang bilang ng mga bumoto ngayon 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, 81.65% ng mga rehistradong botante ang bumoto. Sa tala ng COMELEC, 68.6 million ang registered voters. Pinakamarami sa mga bumoto ay mga kabataan. Ayon kay Garcia, nais ng mga kabataan na marinig ang kanilang boses kaya dumagsa ang mga ito para bumoto. Dumagsa rin ang mga matatanda para sa early voting hours at nakapagtala ang COMELEC ng nasa 3 milyong bumoto. Sa dami ng bumoto ngayong eleksyon, kaunti na lamang ang agwat nito sa naitalang bumoto noong 2022 presidential elections. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tiniyak naman ng Commission on Elections o COMELEC na kasado na sa Sabado ang proklamasyon ng mga nanalong senador. Ayon kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco, 16 lamang ang hinihintay nilang natitirang Certificate of Canvass. Mula anya sa bilang na ito, tatlo na lamang ang hinihintay na matransmit sa National Board. Samantala, nanindigan ulit si Laudiangco na wala silang nakikitang sapat na basehan para magkaroon ng early proclamation gaya ng hiling ng ilang politiko.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang Senado naman sisikaping mapagsabay ang kanilang mga obligasyon sa gitna po ng gagawing impeachment trial laban kay VP Sara. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ginarantiya ni Senate President Chiz Escudero na sisikapin nilang gawin ang kanilang mga makakaya para balansihin ang kanilang trabaho at maging ang pagtalakay sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Upang magawa nga ito ay umaasa naman ang senador na masusunod nila ang kanyang mungkahi na gawing umaga ang trial habang hapon naman ang sesyon ng Senado. Paglilinaw naman niya kung sakali ay maaari naman mag-extend tuwing Huwebes ang paglilitis mula hapon hanggang gabi. Maaalala sa inisyal nga na schedule na inilabas ng opisina ni Escudero, sa susunod na buwan na sila magko-convene bilang impeachment court. Habang pagkatapos naman ng State of the Nation Address ng Pangulo, gagawin ang mismong paglilitis sa Vice Presidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ipinasilip ng Senado sa publiko ang mukha ng robe na gagamitin ng mga senador sa panahon na simulan na nila ang proseso ng paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Katulad ng naging paglilitis kay dating Chief Justice Renato Corona, kulay Oxford Crimson, muli ang kulay ng mga robe na gagamitin ng mga senador. Naniniwala naman si Senate President Chiz Escudero na hindi makakaapekto sa pagdedesisyon ng mga senador ang kanilang kinabibilangang partido. Giit niya, kumpiyansa naman siyang magbabase ang mga ito sa kanilang pinapahalagang prinsipyo sa kanilang buhay.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagpaabot naman ng pagbati ang Makabayan Coalition sa pangunguna ng Akbayan Party List at ng Mamamayang Liberal o yung ML Party List sa partial and official count dyan po sa party list race. Sa pulong balitaan, kinikilala umano ng kanilang grupo ang pagkakapasok ni na Attorney Chel Diokno ng Akbayan at ni dating Senadora Leila de Lima naman ng ML. Anila umaasa silang magiging katuwang sila ng taong bayan para sa paghahabol ng accountability sa gobyerno. Welcome din ni ACT Teachers Party List Representative France Castro ang pagkakasama naman ng dalawa sa prosecution o prosecution panel laban kay Vice President Sara Duterte para naman sa papalapit nitong impeachment trial. Kung maalala po, tanging ACT Teachers at Kabataan pa lamang mula sa Makabayan ang mga may tsansang makapasok sa Kamara, habang yung Gabriela Party List ay malayo-layo pa yan sa rankings sa nagpapatuloy po na partial unofficial tally.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Isang House leader, tiwala nga angat ang kalidad ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte dahil sa dalawang bagong makakasama sa prosecution. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpiyansa si House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong na lalo pang lalakas ang prosecution team sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Adiong, ang imbitasyon kina Attorney Chel Diokno at dating Senadora Leila de Lima na maging bahagi ng prosekusyon ay nagpapakita ng determinasyon ng Kamara na panagutin si VP Sara sa pamamagitan ng impeachment process. Aangat niya ang kalidad ng kabuuang proceedings dahil sa di matatawarang expertise at pananaw sa karapatang pantao nina de Lima at Diokno. Paliwanag ni Adiong, malalim at may institutional na kahulugan ang pagkakabilang kay De Lima, lalo na sa kanyang karanasan bilang dating senadora at Justice Secretary. Si Diokno naman ay ilang dekada nang ipinagtatanggol ang karapatan, nagtuturo sa mga abogado at itinataguyod ang konstitusyon. Dagdag pa ng kongresista, ang presensya ni Diokno ay titiyak sa publiko na ang paglilitis ay tungkol sa katotohanan at hindi palabas o taktika para sa kapangyarihan. Nagbibigay umano ng mas malalim na karunungang legal at moral sa prosecution panel ang pagpasok nina De Lima at Diokno. Sentro ng impeachment case laban kay Duterte ang umano'y maling paggamit ng confidential funds noong taong 2022, pati na ang sinasabing pagbabanta sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ay sa mga government employee, check nyo na po yung inyong mga ATM dahil maaari nang matanggap simula ngayong araw ng mga kwalipikadong kawani po ng gobyerno ang kanilang mid-year bonus. Ayon po kay Department of Budget and Management DBM Secretary Amenah Pangandaman, katumbas ng bonus naman na ito ang isang buwang sahod na entitled naman sa mga government workers. Nailaan na po umano ng DBM ang nasa 63.9 billion pesos para sa 2025 mid-year bonus ng mga kwalipikadong civilian, military at uniformed personnel. Ayon kay Pangandaman, ang budgetary requirement para sa bonus ay nai-release na sa mga ahensya at lokal na pamahalaan noon pang Enero ng taong ito.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mahigit 3,000 na aresto sa loob ng 4 na buwang gun ban. Bilang ng nakumpiskang baril tumaas ng halos 50% ayon sa PNP. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa kabuang 3,100 31 individuals ang naaresto sa loob ng 4 na buwang pagpapatupad ng gun ban kaugnay ng 2025 midterm election. Ayon sa ulat ng Philippine National Police, nagpapakita ito ng 71.37% na pagtaas kumpara sa 1,827 arrests na naitala noong 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Ayon sa PNP, ang naturang bilang ay resulta ng mas pinaigting na pagpapatrolya, intelligence gathering at mahigpit na koordinasyon ng kapulisan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa panahon ng election period. Sa kabuang bilang ng mga naaresto, 1,608 ang nahuli sa police response, 498 sa anti-illegal drugs operation, 240 sa mga checkpoints, 197 sa gun buy-bust operations, 587 sa iba pang law enforcement activities at isa sa internal security operation. Sa parehong panahon, malaki rin ang itinaas sa bilang ng mga nakumpiskang armas. Mula sa 2,085 noong 2023, umabot ito sa 3,217 ngayong taon o katumbas ng 49.97% na pagtaas. Kabilang sa mga nakumpiskang armas ang pistols, revolvers, rifles, shotguns, miscellaneous firearms, Class A at Class B firearms, air guns at airsoft guns, replica firearms at may nakumpiska ring mga pampasabog. Patuloy ang panawagan ng PNP sa publiko na makiisa sa kampanya laban sa karahasan sa pamamagitan ng pagsunod sa batas at agarang pag-uulat ng mga kahina-hinalang aktibidad sa kanilang mga komunidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, dalawa po ang kumpirmadong patay sa sunog dyan naman po sa Barangay 81, Caloocan City. Kabilang dyan yung 52 anyos na lalaking PWD at 16 anyos na babae. Ayon po kay Fire Senior Inspector Elizer Ruben Leal ng BFP Caloocan, na-recover ang bangkay ng lalaki mag-alauna ng madaling araw habang mag-aalas 7 naman kaninang umaga, na-recover ang bangkay ng babae. Ayon po sa kaanak ng biktima, natrap sa loob ng bahay ang lalaki na nagpalit lamang ng damit matapos mabasa ng ulan. Hirap na kasi itong maglakad dahil naoperahan sa ulo. Apat naman na iba pa ang sugatan dahil sa sunog. Aabot naman po sa 70 pamilya ang nawala ng tirahan matapos ang sunog.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hindi pa opisyal na nagsisimula ang tag-ulan. Ito ang sinabi ng PAGASA matapos makaranas ang ilang bahagi ng bansa ng madalas na pag-ulan nitong nagdaang mga araw. Ayon kay PAGASA Weather Specialist Veronica Torres, may ilan pang mga bagay na kailangang ikonsidera para ideklara ang wet season. Bagaman nakapagtatala umano ng mga thunderstorms tuwing hapon, hindi pa rin panahon ng tag-ulan. Ani Torres, ang napapansing mainit na panahon na sinasamahan ng biglaang pag-ulan ay mga katangian ng thunderstorms. Dahil dito, kahit tag-init pa, mabuting magdala pa rin ng mga panangga sa ulan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In